Nakakatuwa lamang isipin ang puno mong inaakyat at ang mga bunga mong kinukuha ay sarili mo na. Samahan niyo akong manguha ng rambutan, lansones at saging at may bonus pang kabuti na tumubo sa ating farm. Opo, ang ating pong nabiling farm ay meron ng samot-saring mga tanim na mga prutas. Bagamat marami pa tayong itatanim dito sa susunod na mga araw, meron na tayong mga punong namumunga na at napapakinabangan na. Merong iilang may bunga, yung iba naman medyo marami ang bunga. Ganun po talaga siguro, may season na marami ang bunga at merong season naman po na kakaunti ang bunga. Sasamantalahin ko po ang pagkakataong magpasalamat sa ating mga bagong followers, likers, sharers at mga commenters. Maraming maraming pong salamat sa inyo sa pagdami ng numero at pagyabong ng ating pagkakaibigan. At dahil nakapag-harvest na rin tayo ng palisdaan, malimit na tayo ditong maglalagi sa ating farm. Maraming maraming salamat sa inyo, mga kaibigan. Muntik ko nang nasunog yan eh.
Oh, makakapain.
Oh. Ano kang luto ito ba doon yan?
Sige ha?
Sinigang?
Hindi.
Buti din ako dumaan.
Mm.
Tinitingnan ko yung apoy.
Ayan, dami oh. Mm.
Tumigil ako dyan eh. Ayan, dumaan ako sa lansones. Sabi ko eh, nandiyan na yung mga yun.
Hindi pa oh.
Saan pa?
Eh.
Nalinis tuloy yung puno ng lansones ah.
Ang dalawa.
Mm.
Sabi pa yun dyan, sa ibang lugar. Sa ibang...
Doon, puntahan natin guys, liburan din daw doon.
<laughs>
Oh.
Kabuti. Kunin nyo, sayang yan.
Yung dalawit na wala na yung matandang yun.
Mm.
Ay, naghuhukay na kabuti.
Bumili ka ho ng yero.
<laughs> Ay, may city na doon dumating. Ala, ay kakot kaya sa namin sa 8.
Buti nga't ako'y napaliga din eh, di na ako dumaan.
Mm.
Eh, di napansin ko.
Buti nga hindi ko nasunog eh. Kabuting mamarang. Mm. Oh, pinakuha na.
Ah, pinagkakaguluhan ko ba?
<laughs> Nahinto na ang trabaho. Nakakita ng kabuti.
Minsan lang to, masarap to.
Mm. Wala namang kulog, bakit tumubo yan?
Yung isang araw ha?
Sabi ko walang kulog.
Sa atin yan, dami nakakuha na.
Kumulog na nga lang kumulog.
Mm.
Ay, ikaw man ah. Sukol.
Bulok ang iba.
Ang dami oh.
Lalo na kung ulam pa yan. Wala, maganda yan kung ano, napansin agad na sukol-sukol pa.
Mm.
Ya, pa pala yan, bago sa kusuloy lang yan. May
Meron pa yan dyan. Bukas meron na ulit ito.